Gandang gabi sa inyo. Konbanwa. Katapos na ito, tapos na ako magluto. Hmm, tulog na sila. Kalinis naman ako ng mga hugasin ko. Ayan. Hugas. Bukas ko na lang siya isasalansan. Pag medyo tuyo na siya hanggang bukas. Ito, yung mga hugasan ko ng plato. Meron naman. Kaya lang mas gusto ko yung mano-manong hugasin. Hindi ko nagagamit. Mas gusto ko talaga yung hugas talaga sa kamay ang gaga. Ang gagalaw. Ito, nakapagsaing na rin ako. Pag-init na ako ng tubig. Ito naman mga basura yan, pet bottle. Tatapon. May oras kasi ang pagtapon dito ng mga pet bottle, plastic. Ito naman nabili kong saging. Nakakasabik yung mga pagkain dito sa Pinas. Kaya kahit mahal, bibili. Lalaga yan bukas. Ay, aking mga, yan. Sangkala. Hugasan ko muna patuyuin. Ito, tapos na. Maghapong trabaho. Pagdating galing sa bahay. Gawaing bahay naman ang gagawin. Yan ang buhay sa Japan. Ito, hindi pa tapos yung labahin ko. Pag natapos yan, lagay ko lang sa lagayan. Bukas ko na sa isasampay. Pagod na rin sa trabaho. Sa maghapon. Ganito lang sa Japan. Galing sa bahay, galing trabaho, ga- gawain bahay naman. Kaya medyo dalasan ang paligo, gabi na. Kaya, uh, tayo, gambatero, lahat tayo. Bye-bye. Next ulit.